Mga kababayan, at dito na naman tayo muli ang mag-update dito sa may Ilog Pasig Esplanade mga kababayan. At ito, nakikita naman natin na natapos na nila yung buhusan dito, yung sa dulong dulo. Ayan. At linagyan na rin po nila ng ano no, ng bakal o kabilya. Tapos yung ano, yung bal baluster mga kababayan ay ay nano na rin nila, linagyan na rin nila ng uh, formas para sa gano'n malagyan nila ng uh, baluster. At nandun si Papa D Channel, no? Yan, uh, si engineer andon. Ayan mga kababayan, yung uh, baluster uh, linagyan na nila, no? Tapos yung formas ay naabot na po dito banda sa dulo. Yung uh, formas para sa ganon ay mabuhusan na rin nila o malagyan na rin nila ng baluster, ano? Tapos dito naman sa kabila ay may pader na rin. Mataas na rin yung pader mga kababayan dito. Ayan. Kung nyo nakikita, mataas na rin ang pader.
Naganda na diri oh.
Ayan. Ang uh, ano na dito mga kababayan, ang lapit na dito sa may MacArthur Bridge ay malapit na dito. Siguro yung dito sa uh, ano, ang idugtong na lang nila po dito, baka bakal na lang, ano, ang ilalagay nila, katulad doon sa may Jones Bridge na ang linagay yung uh, bakal na lang, tapos binuhusan din. Kaya talagang ano na dito mga bayan, na tuloy-tuloy na rin. Tapos dito sa ilog naman mga bayan, yan na uh, sa ngayon ay uh, mukhang uh, mabagal ang daloy ng tubig. At may nakikita tayong uh, konting mga basura. Yan dito sa may uh, ano ay nalambat pa rin nila dito, no. Tapos kukolektahin din yan ng uh, D N R. Doon naman sa banda roon ay may mga basura din mga bayan, ano.
Yung mga basura, ah, talagang ah, hindi talaga mawala yung basura sa Ilog Pasig mga kababayan, dahil ito ang ah, isa sa mga ilog oh, sa Metro Manila na talagang ah, ang haba nito, no. Tapos maraming mga informal settler ang ah, nakatira sa tabing ilog ng Ilog Pasig. Ayan, at nanatiling ah, nandito po yung ah, boom crane, tapos ah, yung graba, ayan. At pwede sila makadaan dito, no, papunta doon sa kabila. Yan, sa ngayon mga kababayan, at dito silipin din natin ang ang ginagawa dito sa kabila, kung ano po ang nangyari na dito. Yan, dito mga kababayan sa kabila naman ay nakikita natin dito na ang uh, pilote dito ay mukhang uh, malaki ng bawas dito, no. At dinala na po doon sa may uh, barge na sa gitna, oh. Ando na. At may ano na mga kababayan, may may pilote na na nakabaon doon. Ayan, oh. Naka ano na, may nakatayo na ng mga pilote. Hindi lang uh, mga ano, no, hindi lang mga mga I B. Ay grabe, ang, ang, ang bilis naman ng uh, mga ano na yon. Yan. Hindi lang mga I-beam ang uh, nakabaon na dito, kundi mga pilote na. Ang dami ng pilote na nakabaon. At kahapon ay wala pa, no? Wala pang mga, yan, may dumaan natin. Yan, kahapon wala pang mga pilote na nakatayo dyan, ano? At yung uh, mga ano lang dyan kahapon ay steel beam o yung mga bakal pa lang. Ayan, na talagang ano na dito mga bayan. Ah, tuloy-tuloy na po ang kanilang paggawa dito. Tapos uh, dito yung uh, crane, ano. Tapos yung bako. Yan, andito. Lawak na ng ano nila, oh. Ang lapad na. Ang haba na ng uh, na ano nila mga bayan, ang uh, na, na ilagay nila, oh. Ang haba na ng pilote, ang dami na, oh.
Yan, ang dami na ng pilote na ibinaon dito mga kababayan. Yan, hindi lang tayo makapunta doon na sa may pinaka-site ano kasi ah, delikado din. Yan, ah, talagang ah, pag ah, dating ng araw mga kababayan, ito ay ano na dito, mapapasyalan na rin ng ah, mga turista dito o mapapasyalan na rin natin. At may dugtong na po yan sa dito sa may ah, Lawton o dito sa may Intramuros ang Esplanade mga kababayan. At yung ah, ano, malamang ang dito na side ay bakal na rin ang ilalagay lang dito, no? Katulad nung sa ilalim ng ah, ng Jones Bridge ay ano lang din dito. Yan, hindi lang po natin alam kung ah, lalagyan din ito dito ng ah, pilote dito sa may ah, side na ito. Kasi malawak din dito, yo. Kapag ah, nalagyan dito, oh, mas ah, mas matibay kasi hindi malayo yung ah, agwat ng may mga pilote. Yan, ah, tuloy-tuloy lang yan mga kababayan ang ah, paggawa dito, no, dahil po sa nakita naman ninyo ang ah, sobrang ah, dami na ng ah, pilote na naibaon dito. Ayan, no. Yan. At ilang araw lang ay ah, biglang ah, may mga pilote na. Grabe. Yan, dito tayo, uh, lipat tayo dito.